Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating Ebanghelyo ay mula kay San Juan, Kapitulo 18, versikulo 33 hanggang 37. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng Kristong Hari. Isang dakilang kapistahan na nagpapaalala sa atin ng ganap na kapangyarihan ni Jesus, hindi lamang sa langit at lupa, kung hindi sa ating mga buhay at sa ating mga puso. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagdadala sa atin sa isang kakaibang tagpo, isang paglilitis kung saan si Jesus ay nakatayo sa harap ni Pilato. Tila isang Panginoon na walang kapangyarihan, hindi makalaban man lamang, siya ay inakusahan at malapit nang magdusa at ipako sa krus. Tinanong ni Pilato si Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" At sa tanong na ito ay nakapaloob ang isang malalim na misteryo ng pagiging hari ni Kristo. Sumagot si Jesus, "Ang aking kaharian ay hindi mula sa mundong ito." Sa pagsasabi nito, binigyang kahulugan ni Jesus ang kanyang pagiging hari, ngunit hindi paghahari ayon sa mata ng mundo o sa inaasahan ng tao. Sapagkat para sa mga Hudyo, ang hari ay isang makapangyarihang pinuno, isang tagapagpalaya mula sa mga maniniil at isang magtatatag ng kaharian dito sa lupa. Para naman kay Pilato, ang hari ay isang banta sa politika, sa kapangyarihan ng Roma o isang taong maaaring lumaban sa kapangyarihan ng Cesar. Ngunit sinabi ni Jesus na ang kanyang kaharian ay hindi nakabatay sa teritoryo o lugar o sa kapangyarihang alam ng tao. Ang kanyang kaharian ay matatagpuan sa katotohanan, pag-ibig at katarungan. Kahariang higit pa sa anumang makalupang paghahari. Si Jesus ang hari ng katotohanan. Kaya nga nang muling tinanong ni Pilato si Jesus, "Kung gayon ikaw ba ay hari?" Sumagot si Jesus, "Ikaw na ang nagsabi na ako'y hari. Ipinanganak ako at naparito sa sanlibutan upang magpatotoo tungkol sa katotohanan."
Dito inihahayag ni Jesus ang layunin ng kanyang misyon bilang hari, ang magpatotoo sa katotohanan. Ang paghahari ni Jesus ay hindi nakabatay sa lakas o kapangyarihan ng mundo, kung hindi sa pagpapahayag ng katotohanan ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng mapailalim sa paghahari ng katotohanan? Nangangahulugan ito na ang kaharian ni Kristo ay nakapundasyon sa katotohanan ng Diyos, ang Diyos na maawain, makatarungan, at hindi nagbabago ang pag-ibig kailanman. Hindi tulad ng mga makalupang kaharian na madalas puno ng pansariling interes at ambisyon, ang kaharian ni Kristo ay itinatag sa pag-ibig at kabanalan. Si Jesus ay isang hari na ang kapangyarihan ay nagmumula sa kanyang pagiging isa sa kanyang Ama at sa kanyang kahandaang ialay ang kanyang buhay dahil sa pag-ibig sa sangkatauhan. Ito ay isang paghahari na inaanyayahan tayo na talikuran ang ating mga ilusyon ng kapangyarihan at lakas na ipasailalim ang iba sa ating mga anino. Ito ay nag-aanyaya sa ating mabuhay ayon sa katotohanan ng Diyos. Ngayon hinahamon tayo na itanong sa ating sarili, pinapahintulutan ko ba si Kristo, ang hari ng katotohanan, na maghari sa aking puso? Ang paghaharing ito ay isang pagpipili. Kailangang pumili sa pamamagitan ng pagsunod sa katotohanan ng Diyos. Tayo ba ay tapat, mahabagin, mapagmahal sa ating mga relasyon sa ating kapwa at sa ating mga desisyon sa ating buhay? Tayo ba ay pumapasok o nabubuhay sa kalooban ng Diyos? Kapag tinanggap natin ang paghahari ni Jesus, tinatanggap natin ang katotohanang nagpapabago sa atin, na nagbibigay daan upang talikuran ang pagmamataas at pagiging makasarili. Kung siya ang ating hari, siya ang susundin natin sa ating buhay at hindi ang ating mga sariling kagustuhan. Sapagkat ito ay isang kahariang hindi mula sa mundong ito. Kaya't sinabi ni Jesus, ang aking kaharian ay hindi mula sa daigdig na ito. Ang mga salitang ito ay nagpapaalaala sa atin na ang kaharian ni Kristo ay higit pa sa anumang gobyerno, sistema o ideolohiya o kapangyarihan ng tao. Ito ay isang kaharian kung saan ang pagpapatawad ay nananaig sa paghihiganti. Ang pag-ibig ay nagtatagumpay sa galit at ang kababaang loob ay sumasakop sa pagmamataas.
Ang pagiging bahagi ng kaharian na ito ay nangangahulugang tayo ay tinatawagan upang mamuhay ng naiiba, upang yakapin ang mga halaga ng buhay na kadalasang salungat sa mundo sa ating paligid. Sa isang mundo kung saan ang tagumpay ay madalas na sinusukat sa estado, kayamanan at impluwensya, ang kaharian ni Kristo ay sinusukat sa pananampalataya, kababaang loob at paglilingkod. Isipin natin ang mga salita ni Jesus sa Sermon sa Bundok. Mapapalad ang mga aba sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Ito ang kabalintunaan ng paghahari ni Kristo. Ito ay isang kaharian na nakatayo sa karukhaang espiritual, ngunit isang taong sumasalig sa Diyos, kung saan ang mga mapagkumbaba at nagdurusa ang pinakamalapit sa kaharian ng langit. May tanong na dapat nating pagnilayan. Nabubuhay ba tayo bilang mga kasapi ng kaharian ni Kristo o mas nakatuon tayo sa mga pagpapahalaga ng mundo? Hinahanap ba natin ang pagkilala at tagumpay ayon sa pamantayan ng mundo? O nagtitiwala tayo na ang ating tunay na halaga ay nasa pagiging anak ng Diyos? Ang pamumuhay sa ilalim ng paghahari ni Kristo ay nangangahulugang yakapin ang isang buhay na puno ng pag-ibig sa kapwa, pagsasakripisyo at tapat na pananampalataya sa Diyos kahit sa gitna ng ating kabiguan, pagdurusa at kahirapan. Kaya nga si Kristo ay tunay na hari at ang kanyang paghahari ay naganap sa krus. Ang pagiging hari ni Jesus ay yumayakap sa paghihirap sapagkat ang paghahari niya ay pagkaluklok niya sa krus bilang kanyang trono at ang kanyang korona ay tinik. Para sa mundo ito ay tila pagkatalo o kabiguan, ngunit para sa atin, ito ang sukdulang pagpapahayag ng pag-ibig. Si Jesus ay naghahari sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang sarili. Ipinapakita niya sa atin na ang tunay na kapangyarihan ay matatagpuan hindi sa pagkuha, kung hindi sa pagbibigay. Kapag tinitignan natin si Kristo sa krus, nakikita natin ang isang hari na nakakaunawa sa ating mga paghihirap at pagdurusa. Ang kanyang paghahari ay hindi malayo sa atin. Siya ang Emmanuel. Pumasok siya sa ating karanasan bilang tao, sa ating mga pagsubok, at naghahari siya sa pamamagitan ng pakikibahagi sa ating mga pasanin. Ito ang hari na kasama natin sa ating paglalakbay sa buhay. Nalalaman niya ang ating mga sugat at pinapagaling niya tayo sa pamamagitan ng kanyang sariling sakripisyo at pag-aalay ng buhay. Tayo ay bahagi ng isang kaharian na nagdadala ng pag-asa kahit sa pinakamadilim na mga sandali ng ating kasaysayan.
Ang paghahari ni Kristo ay nagpapaalaala sa atin na ang kapangyarihan sa kanyang kaharian ay nasa pag-ibig at pag-aalay ng buhay. Tinatawag niya tayo upang mamuhay sa ganitong diwa. Handa ba tayong talikuran ang pananaw ng mundo sa kapangyarihan at sa halip ay yakapin ang krus sa ating mga sariling buhay? Tinatanggap ba natin ang hamon ng pagmamahal sa iba tulad ng pagmamahal ni Kristo sa atin kahit na mahirap ito? Kaya nga, nawa ay pagharian ni Kristo ang ating buhay. Ang ibig sabihin na si Kristo ay hari. Ang ibig sabihin nito ay pagbibigay daan sa Kanya na maghari sa bawat bahagi ng ating buhay, sa ating pamilya, trabaho, pakikipagkaibigan at maging sa ating mga kahinaan o sa mga dinadaanang pagsubok. Ang kanyang paghahari ay hindi lamang isang bagay na kinikilala natin sa panalangin, kundi isang bagay na nagpapabago sa ating pamumuhay. Ang pagtawag kay Kristo na Hari ay isang pangako sa isang uri ng pamumuhay na naglalaman ng kanyang katotohanan, pag-ibig at awa. Sa dakilang kapistahan ng Kristong Hari, magbagong loob tayo at manalangin na mamuhay bilang mga kasapi ng kanyang kaharian. Anyayahan natin si Jesus na maghari sa ating mga puso. Payagan natin ang kanyang katotohanan na gabayan tayo, ang kanyang pag-ibig na hubugin tayo, at ang kanyang kababaang loob na magbigay inspirasyon sa atin. Tandaan natin na habang ang kanyang kaharian ay hindi mula sa mundong ito, ito ay naririto na rin sa tuwing isinasabuhay natin ang kanyang salita. Sa isang mundo na madalas na nahahati at nalilito, tayo ay tinatawag upang maging mga saksi ng kaharian ni Kristo. Isang kaharian kung saan ang katarungan, awa at pag-ibig ang nangingibabaw. Mamuhay tayo araw-araw na may tapang na sundin si Kristo, magpatotoo sa kanyang katotohanan at magtiwala sa kanyang walang hanggang paghahari. At naway palagi nating alalahanin na ang kanyang paghahari ay hindi lamang pag-asa para sa hinaharap o sa darating, kung hindi isang paghaharing nasa kasalukuyan na natin, isang katotohanan na maaaring magpabago sa ating buhay ngayon. Kaya nga maaari nating sabihin, Kristo, aming Hari, maghari ka sa amin at akayin mo kami sa iyong kaharian ng pag-ibig at kapayapaan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.